Hi guys! Welcome to my vlog. Mapa Leonora Vlog. Yan guys, yung aming mga alagang chicken. Manok. Ayan. Mga alagang manok guys. Ngayon ay hapon na. Mag-aalas sais na ng gabi. Ayan. Yan guys, oh, nag-ano na sila guys. Nag-hope na sila. Ready to sleep na. <laughs> Yan, yung anim na yan, oh. Yan guys. Yung anim na yan. one, two, three, four, five, six. Ayan. six. Mag-ano yan sila guys. Magkakapatid yan sila guys. Ayan, oh, ang lalaki na nila guys. Parang sa kanilang anim, isa ra yung ano, isa ra yung babae diyan guys. Yan, one, two, three, four, five, six. Oh. Six siblings. <laughs> Six chicken. Ayan, siblings. Ayan guys, oh. Ang, ang ano na nila panoorin guys. At saka yung isa, yung rooster namin guys, oh. Parang natutulog na yata guys. Ayan, oh. Yan, alas sais na gid ay guys. Nag-angelos na.
Kani nga kuan. Ko?
Na. Mga
Kay
Ah, to gikan to. Dapat yung puyet ito.
Oh, katong laki buyet sinta ang iya buyet. Iultay ko na kay katong mayo. Katong puti. Sinta mo puti Hmm.
Ang iya buyet.
Kay kuan niya
Ha?
Igo dito mo kuan niya.
Ha, man butang.
Dito yung tayo niya
Kaya mo?
Kinik niya.
Ay, ay, oh, kanang nagpita pa.
Yan guys, nag-ano na guys, nag-angelos na guys.
Eh. Gamay po na.
Yan, nakikinig ako sa ano guys, Angelus.
Hmm. Guys. Thank you Lord sa another evening na naman kaming napagabi. Ayan. Sana gabayan po niyo palagi kami, Lord, sa aming pang-araw-araw. Ayan guys, oh. Mm. <laughs> Sarap nila panoorin guys. Hmm. Tapos na po ang Angelus. Amen Lord. Ayan guys. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Please support my munting bahay. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, sa aking YouTube channel, Mapa Leonora Vlog po, please subscribe and click the notification bell para updated sa lahat ng ma-upload ko. Yan, thank you so much guys, and bye-bye!